Ala, mga kanugnog, may ano? May hito. Yan, naabutan dito ng tubig. Ay, putik na eh. Ayan, may hito. Hala, may kasama siyang tilapia. Buhay pa kaya to? Patay na. Sayang, patay na. Hindi natin naabutan buhay. Patay na. Ay, buhay pa, buhay! Putik, panalo. Ah, mahina na siya. Parang mamamatay na siya, mga kanugnog. Oh. Ah, may tama siya. Naabutan siya dito ng tubig. Ang laking hito nito. Pwede pa kaya pa ito kainin? Mahina na eh. Ah. Parang hindi siya nakahigop ng oxygen. Ang laki niya, oh. Pero pwede pa to. Uwi ko to. <laughs> Uwi natin ito, mga kanugnog. Masarap to eh. Tingin pa tayo baka. Ito hindi na pwede. GG na itong tilapia ito. Goods. So mamimingwit sana ako ngayon sa ilog. At ito ang ating natagpuan. Itong umabot sa atin. Grabe, may tama na sa nguso. Ito pinakamatigas ng part eh. Kasi ito, may tama na rin siya dito. At siya ay lalaki. Lalaki, mga kanugnog. Paano nyo malamang lalaki yan, oh? Pag yan po ay nakalubog, ang tawag dyan ay babae. Pag nakalabas, lalaki po. Yan, oh. Yan. Panlalaki. So siya ay lalaki. Oh, buhay pa! Lumalakas siya! Lumalakas! May pang-ulam na naman tayong hito. Gapang ka lang. At iuwi na kita mamaya. Ah, doon siya siguro punta sa may laking ilog. Pero pagbaba ng tubig, inabutan na siya dito, mga kanugnog. So sundan natin siya kung paano pumunta sa malaking ilog. Pero kukunin natin yan kasi ang laki, oh. Para talaga siyang ahas kung gumapang. Tapos, dyan sila gumagapang paakyat. Ang laki, oh. Napakalaki. Ang laking hito. Tara. Uwi na tayo. Ulamin na kita, kaibigan. Masarap ka daw eh. Sheesh! Nalo. Napakalaki. So, hindi na tayo mamimingwit. <laughs> Okay na to.